Isa ngayon na nagba-viral, no, sa social media, yung about sa na sabi niya na mas totoo po ba yun yung sinabi niya na mas corrupt yung ano, yung administrasyong Duterte kaysa sa ngayong administrasyong ni Marcos at ni PBBM? May katotohanan po ba yun or gawa-gawa lamang ng
Makala ko, nag-introduction pa lang si partner eh. <laughs> Kumbaga sa gera eh, putukan na agad eh. <laughs> Brother Vincent, nung lumabas yung issue na yan, ako, ang kapamilya ko, mga kaibigan ko, mga kasama sa RSAP at iba pa, ay masyadong naalarma. No? Itong issue na sinasabi na sabi daw ni Colonel Bosita, mas corrupt ang dating administration kumpara sa ngayon.
Apo.
Hindi ko pwedeng pagkumparahin ang dating administration at saka yung ngayon. Dahil ako bilang pulis, mabigat yon pagka nag-akusa ka.
Parang mas gusto pa nila nakawin ang nakawin yung pera eh. So ang hirap sa parte ko kasi engineer ako, pinalaki ako ng parents ko na dapat ganito ka, dapat ganito ka. Pero yung nasa paligid mo, parang mga magnanakaw. Ang hirap. By the way, in fairness dito sa administration ha, itong latest ha, hindi na kasing corrupt dati noon. Dati corrupt talaga. Ngayon, yung budget ng facilities ng buildings, construction, na-utilize na properly. Unlike before. No, paglilinaw yan, no?